Hindi, okay na ram, ano na ram, ang pawan na ram.
Sa mata.
Oras ang kalaban nila noong mga sandaling yun. Ang 14 anyos na si Daxen nahihirapan ng huminga.
Medyo mahirap huminga.
Pakitawag yung medic, yung medic.
Ang buong katawan ni Daxen kapansin-pansing sugat-sugat at nagdurugo. Ang kanyang mata pirmiring nakadilat. Walang nakakaalam ng tiyak na sakit ni Daxen. Kaya ang kanyang mga kapitbahay, pinagtulungan na siyang isinakay sa duyan na itinali sa kawayan.
Okay lang matsyag mo, Dax? Ha?
Okay lang, okay lang.
Okay lang? Ora gar pagsalak? Mareklamo ka ha? Kung ano matsyag mo ha?
Maingat nilang ibinaba si Daxen mula sa bundok.
Wala sa amin itong pagod na ito, basta makatulong kami sa ano namin, mag-anak namin.
Kung pwede lang daw niyang makapiling ang kanyang ina na nung mga sandaling yon kumakayod sa Singapore bilang domestic helper, si Daylene.
Hindi talaga ako nagde-day off kasi sabi ko sa sarili ko, mag-iipon talaga ako para sa mga anak ko. And then ito na nga din po yung nangyari. Sobrang hirap talaga kasi nung nagkasakit siya, sabi ko sa amo ko, kahit mababaon ako sa utang, para maggumaling lang siya.
Mula sa simpleng pantal lang sa mukha, ang kanyang buong katawan unti-unting nagsugat at nagdugo.
Hindi ako makatulog kasi masakit, tapos nagluluha. Nilalagyan ko na ng kumot yung may mga langaw. Tapos may gumalaw, kati, tapos parang mainit. Mahapdi pag hinahanginan.
Sabi ng kapatid ko, baka hindi mo daw maabutan. Pag tumunog yung cellphone mo, maiisip mo na ano, siguro may masamang balita. Baka pag uwi ko, hindi ko na siya mayayakap.
Ang tumatayong pangalawang ina niya, ang kanyang tiyahin na si Teresita.
Hindi ako nadidiri niya. Kasi alam ko naman na hindi nakakahawa yung sakit niya. Yung pagmamahal na ibinag ko sa kanya, sobra pa sa mga anak ko. Parang gumaling lang siya.
Yung pagmamahal niya kay Daxen, parang sobra pa sa anak. Hindi siya nagsasabi nga, oh, uwi ka na, pagod na ako. Hindi siya nagsasabi kasi sabi niya, sino pa ba magtutulungan kung di tayo?
Ayokong sumuko kasi gusto ko pang gumaling.
Isang buwan lang matapos ma-admit si Daxen sa ospital dahil na rin sa bayanihan sa kanilang komunidad at sa galing ng tumingin sa kanyang mga doktor, gayon din sa mga donasyon mula sa mga manunood ng KMJS, si Daxen himalang gumaling. Pero ang ipinagpapasalamat daw noon ni Daxen, ang pag-uwi ng kanyang ina.
<laughs> Daxen! Love you, Dax. Sorry ah, kung wala si Mama pag masakit mo. Mayad ka gid ka, di ba? Hambal ko, mayad ka gid.
Akala ko dati di na ako tatagal. Ngayon, nag-grow.
Ang kwento ng katatagan ni Daxen, hinangaan ng buong mundo.
Mabuhay from the Philippines!
Iginawad sa linggong ito sa Kapuso Mo Jessica Soho ang Gold World Medal sa 2023 New York Festivals.
Thank you, New York Festivals, for all the good that you do and for recognizing our work and our team. Philippines, mabuhay!
Ikaw ba yan? Ibang-iba na itsura mo. Galing, di ako makapaniwala. Ang ganda ng ngiti. Ang ganda ng ngiti, parang wala nangyari. Tsaka malusog siya. Kamusta ka na, Daxen?
Okay naman po.
Kamusta ka naman, Dailin? Di ba nung finiture namin si Daxen, nasa Singapore ka eh.
Yeah. Opo. Opo, umuwi po ako, inalagaan ko siya. Nawala yung mga ano ko na baka mawala siya sa amin. Answered prayer na talaga. Okay na siya, parang bumabalik na yung normal niyang katawan. Ang laki po ng improvement.
Oo nga eh. Sabi ko si Daxen ba ito?
<laughs> Oo nga po.
Kasi nung una ka nakita sa video, di ba? Kalbo, tapos sugat-sugat yung balat. Kumusta pakiramdam mo ngayon, Daxen?
Mabuti na po.
Hindi na masakit yung mga balat? Kasi noon panay lang ang ungol mo eh, dahil masakit.
Mata.
Yung mata mo, okay na?
Okay na. Noon kasi po nung may sakit ako, hindi na po ako makatulong sa lolo at lola ko. Naawa din ako sa kanila kasi hindi sila makatulog kasi pag humihingi ako ng tubig, tinatawag ko sila.
Kung noon, parang baldadong nakahiga lang sa kama si Daxen. Ngayon, katuwang na niya ang kanyang lolo't lola sa pagpapastol ng mga alaga nilang hayop.
Nung na-feature si Daxen, doon nagkaroon kami ng hope na maligtas yung buhay niya. Doon ko rin naisip na ang dami-dami palang taong handang tumulong kahit hindi mo kakilala. Yung sa mga donation.
Sino yung pinampagamot?
Opo, sa mga nag-donate po, sobrang thank you. Pinambayad sa hospital, pinambili ng gamot niya, tsaka yung mga follow-up check-ups niya. Sobrang thank you po sa inyo. Ito na po si Daxen, binigyan niyo ng pangalawang buhay.
Ang pinakamalaking tulong daw na natanggap nila mula sa mga kapwa OFW ni Dailin.
Kasi nakaka-relate sila sa story ko na ngayon malayo sa anak. Sobra silang na-touch sa story namin ni Daxen.
Sila na, kumbaga, binibilang kada sentimo. Di ba? Alam mo yun, Dailin, na tinitipid nila yung mga sarili nila.
Yes po, ma'am.
Pero kapag kami napanood po sila sa KMJS na nangangailangan ng tulong, isa po sa mga nangunguna na magbigay ng tulong yung mga OFW.
Opo.
Maraming salamat po sa inyong mga OFW ha, na laging handang tumulong. Mabuhay po kayo.
Salamat din po sa mga rescuers na tumulong sa akin.
Yung mga tumulong kay Daxen, yung mga nagbuhat, sobrang thank you to sa kanila.
Kapitbahay ni Daxen. Talagang bayanihan eh.
Wala sa amin itong pagod na ito, basta makatulong kami sa mag-anak namin.
Kahit ako, tingin ko hindi ko niwala mabuhay yun eh, <laughs> dahil sa kalagayan noon. Sa awa ako, napaluha rin ako. Pasalamat din ako dahil buhay na buhay na siya ngayon. Tuwang-tuwa po ako noon, <laughs> nakita ko. Sabi nga na sa akin, hindi na si iyak si Papa Budol dahil magaling na ako.
Matapos i-ere ang kwento ni Daxen, ang mga volunteer sa kanilang lugar nagtatag ng kanilang rescue group para makatulong din sa iba pang mga mangangailangan ng medical emergency.
I started to conceptualize DLA sa time na nirescue namin si Daxen.
Okay, ready na. Doyan, lifting na kami.
Nakita ko kung gaano kahirap yung rescue dito sa amin. Yun yung target namin, yung mga hinterlands kasi upland barangays kasi mahirap abutin ng responde.
Para naman maiwasang bumalik ang kanyang mga sugat, pinagawan siya ng kwarto na merong aircon.
Kapag mainit kasi nagka-crack yung skin ko tas masakit.
Hindi rin pwedeng pumalya siya sa pag-inom ng gamot para hindi na ulit makumbulsyon o magka-seizure.
Magkano ba yung monthly na maintenance ni Daxen?
Kulang-kulang 8K po, kasama na yung mga cream.
8,000.
Opo. Tapos yung sa pag-aaral pa ng tatlong anak ko.
Kasi apat sila, no? Malaki-laki nga yung kailangan mong bunuin.
Para kahit papaano may pagkakitaan, si Daylin nagtitinda ng kakanin.
Kung ako lang talaga, ayoko na nga sanang umalis kasi yung sa nangyari kay Daxen. Parang naiisip ko baka maulit, kailangan niya ng care. Kailangan na kasi ng maintenance na gamot. Babalik po ako sa abroad.
Saan ka ba babalik na trabaho?
Ngayon po, sa Dubai po ako pupunta. Maliit lang pero medyo mas madali kasi yung process. Kaya ginagrab ko na yung ganung.
Sana may mag-alok sa'yo dito ng trabaho.
Sana nga po para hindi na ako <laughs> aalis. Dito po kasi maliit lang yung sahod tapos marami pang kaltas. Unlike sa ibang bansa, kahit malayo, buo yung sweldo na ipapadala ko sa kanila.
Ano masasabi mo dun, Daxen?
Hindi ko naman po ito gustong umalis si mama pero kailangan kasi para sa gamot ko at maintenance.
Sino mag-aalaga sa'yo pag wala siya?
Nandiyan naman po si Lola at Lolo ko.
Kung sakaling aalis ulit si mama niya, willing pa rin ako po mag-alaga sa kanya.
Kasama sa mga itinuturing ni Daxen na mga bayaning tumulong sa kanya, ang kanyang mga doktor na nakadiagnose sa sanhi ng kanyang kondisyon.
Nung nakuha namin yung kanyang history, nalaman namin na it was a drug-related adverse reaction. There was a point in time na ni-reintroduce nila yon, bumalik yung mga simptoma niya, and especially yung mga rashes. Sa puntong yon, na-realize na yun yung nag-cause ng kanyang mga simptoma. Naging TEN na siya.
3 oras ang biyahe papunta rito sa Iloilo City para sa check-up ni Daxen.
Oo. Any episode for the last month na nag-recur yung seizure mo? Wala man.
Kamusta po si Daxen?
So far, okay naman po siya. And then yung skin conditions niya, improving na. Continue lang din yung anti-seizure niya na medications for 5 years na maintenance para makontrol. Doon pa lang tayo magde-decide kung pwede na ma-stop.
Salamat po sa inyo, napagaling niyo siya. Pwede ho ba ikwento niyo yung kanyang naging medical history from the time that he was brought here?
Malala yung sitwasyon niya, puno ng sugat yung katawan. Meron na rin siyang anemia, no, mga signs ng infection, nag-seizure nga po siya. No.
Special case ho itong si Daxen, ano ho?
Yes po, this is a rare case po. Kasi nga, sabi ng specialist natin, not all patients given with this kind of medications develop this reaction.
Dok, kwento mo naman, paano nakarecover yung kanyang balat? Kasi yun yung remarkable eh. Wala na halos akong makita except for his feet. Paano ho na-reverse yung pagdudugo ng kanyang balat?
He responded dramatically within 5 days. Yung hydration ng balat, making sure na hindi magkaroon ng secondary infection, that's what we did.
Nurse, kailan nagsimulang gumaling si Daxen?
After a month.
1 month lang?
Isa siya sa mga na-close ko po na patient. Even po, na-discharge na siya, nag-chat pa rin po kami, kinakamusta ko siya. Very cooperative po.
Case ni Daxen is inspiring sa lahat, especially sa amin din, because yung experience na nangyari sa kanya also reflects on our life, sa struggles namin bilang mga medical doctors. We know na difficult yung case niya, yung trust niya kay Lord, tsaka yung confidence niya sa sarili niya, talagang overwhelming.
Daxen, ang galing-galing mo daw na patient. O ano masasabi mo sa kanila?
Salamat po.
Samantala, dahil sa kanyang sakit noon, si Daxen natigil sa pag-aaral. Bagay na ikinalungkot daw ng bata.
Mag-i-enroll ka na daw? Excited ka?
Oh, excited ako. Kasi makita ko na yung mga dati kong mga kaklase.
Anong hiling mo para sa pagpasok mo?
Gusto ko lang po yung bag at mga school supplies.
Ito na yung mga gusto mo, Daxen. Agad-agad. Wow! Ito bang gusto mong kulay?
Ayun! Bag! Ay, wow!
Wow! Ito na, meron ka ng school bag para sa susunod na school year.
Wow! <laughs>
Nag-abot din ang aming team ng financial assistance para sa kanyang maintenance medicines.
Maraming salamat KMJS. Daxen!
Sa lahat ng nangyari sa inyo, ano yung biggest lesson na pwede mong i-share sa ating mga manonood?
Para sa mga ina na habang kasama yung mga anak, alagaan, tapos mamahalin kasi hindi mo alam, mapapalayo ka sa kanila. Ang hirap nung masakit ng anak mo, wala ka. Tapos para sa mga OFW na tulad ko, yung mga nanay, magpakakatatag kasi yung realidad na mapalayo ka sa mga anak mo, pagdating sa ibang bansa, mag-aalaga ka ng ibang anak. Sobrang hirap po.
Grabe siguro puso ng mga OFW na ina.
Opo, <laughs> sobrang tibay po. Kung hindi ka aalis, mas masakit yung makikita mo yung anak mo, may bibilhin na wala kang maibigay.
Pero ginawa mo naman lahat, Dailin, eh.
Opo.
So maraming salamat din sa kadakilaan mo.
Pinagpipray ko lang po na tuloy-tuloy yung paggaling ni Dax. Kung hindi na sana babalik yung sakit niya na habang wala ako.
Ang tunay na ginto para sa amin dito sa KMJS, ang makitang sa mga itinatampok nating kwento, meron tayong mga natutulungan, may mga buhay na nababago.
Totoo yung milagro.
Salamat po sa kay Papa Jesus na pinagaling niya po ako at binigyan niya po ako ng pangalawang buhay.